Labing-anim na pulis ang sinibak sa gitna ng nagpapatuloy na internal cleansing sa Philippine National Police. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Tuloy-tuloy ang ipinatutupad na internal cleansing program ng Philippine National Police laban sa mga pulis na nasasangkot sa iligal na gawain. Sa pulong balitaan sa Camp Crame, sinabi ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior na mula January one hanggang January seventeen, twenty twenty-four, umabot sa labing-anim na pulis ang sinibak na sa iba't ibang paglabag.
Well, uh, ranging from, uh, ang pinakamarami dyan, yung AWOL, yung robbery, yung, uh, and, and the rest, yung tigisa, grave misconduct, uh, and uh, failure to comply with the I R R and uh, others. But ang pinakamarami dyan is yung uh, AWOL and robbery.
Kabilang sa mga sinibak si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong na nagpaputok ng baril sa isang bar sa Quezon City noong isang taon. Napatay din ni Abong ang isang tricycle driver na kanyang nasagasaan noong twenty twenty-two. Gayon din si Police Major Alan De Castro na itinuturong nasa likod ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Habang dalawa pang pulis ang naaresto naman sa buy-bust operation sa Pampanga at Cagayan de Oro. Iniimbestigahan din ng P N P C I D G ang iba pang pulis na sa pagkakasangkot sa hulidap at iba pang kaso. Samantala, muling nagbabala si Acorda sa mga pulis na nasasangkot pa rin sa iligal na gawain.
May I take the advantage again of this uh, uh, time or this press conference to uh, uh, warn those police officers na ayaw pa rin uh, magbago. Uh, you know, gentlemen, our communication is open to the public. Marami nang nagsusumbong and maraming nakapilang operations dyan. So please, maawa kayo sa pamilya nyo. You have high salaries na. Uh, uh, kuwan naman, uh, ibalik natin yung tama sa serbisyo. Uh, kokonti lang naman kayo but uh, nakakasira kayo sa organisasyon.
Bernard Ferrer para sa Bayan.